Masaya dito basta ano, summertime. Kasi ano, maraming tao. At saka doon may ganap din oh. Kung makikita nyo, super daming tao. Sugurin natin yun. With barefoot lang. <laughs> Makatingin siguro yung mga tao sa akin. Tingnan natin kung ano yung isipin nila. Grabe, ang daming tao as in. As in. Ang laki. As in, ang daming tao as in, guys. Pero, first time ko talaga dito na nakaganito. Nakikita.